Kilalanin natin si Vicente Yap Sotto, ang lolo ni Tito Sotto at Vic Sotto na nagsilbi bilang kinatawan ng ikalawang distrito ng Cebu at senador mula nineteen forty-six hanggang nineteen fifty. Siya ang mayakda ng Press Freedom Law na ngayon ay kilala bilang Sotto Law. Sino nga ba si Vicente Yap Sotto? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Si Vicente Yap Sotto ay sinilang sa Cebu City noong April eighteen, eighteen seventy-seven. Siya ang nakababatang kapatid ni Filemon Sotto na dati ring kongresista, senador at delegado ng nineteen thirty-four Constitutional Convention at Suriang Wikang Pambansa. Nag-aral siya ng abogasya mula sa Colegio de San Juan de Letran at Escuela de Derecho o Manila Law College at pumasa sa bar examination noong nineteen oh seven. Noong eighteen ninety-nine, itinatag ni Vicente Yap Sotto ang La Justicia, ang kauna-unahang pahayagan sa Cebu na itinatag ng mga Pilipino. Kalaunay sinuspinde ng mga Amerikano ang pahayagan dahil sa pagsusulong nito ng kalayaan. Hindi nagpatinag si Sotto at itinatag niya ang El Nacional. Dahil dito, siya ay inaresto at ikinulong sa Fort San Pedro sa Cebu. Nang makalaya, inilimbag niya ang Ang Suga o The Lights, ang kauna-unahang pahayagan sa wikang Cebuano. Bukod sa pagiging mamamahayag, sumulat din si Sotto ng ilang mga dula at maikling kwento. Ang kanyang dulang Paigugma sa Yutang Natanghan o Love of Native Land ay naglalarawan ng pakikipaglaban ng mga Cebuano sa mga Espanyol. Siya rin ang sumulat ng Nagdirehe at bumuo ng dulang Elena na unang itinanghal sa Teatro Junquera noong nineteen oh two. Minsan pa siyang binansagang bilang Father of Cebuano Journalism and Literature. Noong nineteen oh two, nang pasukin ni Sotto ang politika ng mahalal bilang konsehal ng Cebu. Taong nineteen oh seven nang mahalal siya bilang mayor ng Cebu sa kabila ng kanyang kawalan noong eleksyon dahil siya ay nasa Hong Kong matapos ang pagkakasangkot sa kasong kidnapping. Nagbalik siya sa bansa noong nineteen fourteen. Noong nineteen twenty-two nang mahalal siya bilang kinatawan ng ikalawang distrito ng Cebu. Nagsilbi siya bilang kongresista hanggang nineteen twenty-five. Nahalal siyang senador noong November nineteen forty-six. Isa sa mga batas na kanyang isinulat ay ang Republic Act Number fifty-three na naglalayong protektahan ang kapakanan ng mga mamamahayag, na kilala bilang Sotto Law. Pumanaw si Vicente Yap Sotto sa edad na seventy-three noong March twenty-eight, nineteen fifty. Siya ang lolo ni Tito Sotto at Vic Sotto.